Yung number 6, maganda yung view dyan. Yung sa kaliwa yun. Makikita mo yung falls dyan sa kaliwa.
Mm.
Kaliwa, kaliwa.
Mm. Ayun, oh, may falls.
Yan yung sinasakyan natin bus.
Mm.
Diba?
Buti na lang may ano tayo, ano. Ganda niya, oh. May sa baba. Ganda. Very beautiful. Ano yung mga iba-ibang kulay? Sakura yun?
Opo.
Mm.
Pag nag-autumn yan, part ng September o ng ano.
Oo. Green na lahat.
Hindi, pula.
Ah, pula naman.
Pula, ang ganda.
Ayun, oh. Sakura, ayan.
Ayun, yung iba na nga may pula-pula ng ano.
Mm. Ayun nga, oh, sa taas.
The other side is also beautiful.
Oops, oops. <laughs> Which one, Daddy? The other side.
Other side. Rokko Mountain is very big.
Rokko Mountain. Ganda, oh. Nag-aano na yung sakura niya. Yun, ganda.
There is a special park. We call it, I don't know English. How to say.
It's only for the forest, for the tree and the flower.
For the... Nakapunta na kayo ng Kyoto?
Hmm.
Ha?
Sinama kami ni ano,
Ah, doon kayo galing.
Kaya lang, saglit-saglit lang, hindi namin
Dahil walang sasakyan kayong dala.
Hindi, opo, wala po.
lakad lang, pero mabilis lang kasi yung ano eh. Kumbaga hindi ko pa ma-enjoy yung bawat place eh.
Mm. Kasi limited lang ang oras. Mm. Buti siya, sanay pa dito magmaneho, ano? Yung mga daan.
Kagabi, tumama na naman kami sa ano eh.
Mm.
Yung signal niya nasa kanan.
Mm.
Pag left hand drive ka, yung signal mo nasa kaliwa.
Mm.
Yung nasasanay siya doon sa ano eh. Sa kaliwa eh.
Sa atin.
Oh.
Sa signal ka malilito dito eh. No?
Opo. Tsaka yan yung bago kayong pasalubong na yun oh.
Oo.
Kasi sa kanan ka eh.
Mm.
Tsaka yung likuan nila pag magra-right ka tsaka left.
Mm.
Ako, nakasabay.
Sayang yung mga sasakyan niyo dito, hindi nagagamit, no?
Hmm.
Puro Mercedes, oh. All
Hindi.
Audi. Yeah.
What's this called?
Super.
Wala. Dinadaanan.
Mahal daw dito ang ano eh. Pagkuha ng ano,
Oo nga daw po.
lisensya.
Ano naman yata nakasalubong.